Ayan pa. Ibo.
Very good.
Sararigon. Sararigon, ibig sabihin ang lalaki. Tataba. Yun. Mhm, goods na yan. Ito mga crispy people yung ulam namin, oh. Yan. Good evening sa inyo mga crispy people. So ngayong gabi sa yung plano namin, uh, maghahanap kami ngayon ng buko or yung mga suso dito sa bundok. So yun, uh, kasama ko si J M, ito si Atin, si Ibo, mga malulupit. Siyempre, Rolly Outdoors T V ang inyong lingkod. Bye-bye na natin. Tara. Let's go mga crispy people. So sakto ngayon mga crispy people kasi umulan at uh, medyo medyo malamig yung panahon.
Good.
Yun oh.
Oh.
Malaki mga crispy people, gumagalaw pa yan oh. Pakita mo muna dito sa video ha. Ito, paharap mo dito. Wow, yan oh. Hmm. Si atin lang talagang malupit. So hanap pa tayo. <laughs> Whew. <laughs> Pataas yan mga crispy people dito sa bundok. Isa.
Bisita sa'yo,
Ay, buko. Ah? Ay, ay ka dyan nakikita.
Iba din kita.
Ah, alang kawon. Arin, so kay babawan na ng bulod. Ah?
Man? Ibu man?
Sa pigpigtukad ta?
Ah, suka buwan do.
Ay, bakit di bukalot to niya, di?
Na.
May lubot di di. Ah? Nakakita ko mga crispy people sa paa ng itim na langgam. Yan o, dali tayo ng langgam na malaki. Uy! Ni Ibo.
Eh, pusa do.
Oh, yun o, dalawa.
Hmm.
Matindi yung mata mo ha. Yung dalawa, isa ay nandun yung isa. Ayun mga crispy people, isim natin. Yan, ito yung isa.
Pusa.
Gumagapang pa. Sige, kunin mo na yan. Lupit talaga ni Ibo. Hindi, sa butangan mo po. Oh, lelo ay. <laughs> So ano kasi ito mga crispy people? Mga nasa seventy degrees to.
Jadi butangan.
Yung ano namin, ay yung posisyon nitong loop ng ano, ng bundok. Ayan pa. Ibo.
Very good.
Sararigon. Sararigon, ibig sabihin ang lalaki. Tataba. Sisi paglabasan na talaga sila, no.
Yan, dala na mahali.
Ayan na, mag-aalas onse na mga crispy people. So ito lang yung nakuha namin. Then, pakita natin din sa mga crispy people. Mm. Oh, hindi kami nakakalahating sako pero yan. Mm, pwede na yan pang pananghalian bukas, oh. Yan, makakaraos na yung pananghalian natin ito. Mm. <laughs> So, all goods na yan, mga crispy people. So, abangan nyo na lang yung pagluto namin ng, uh, ng buko bukas.
Kat na.
Mga crispy people, isa sa proseso uh, pag uh, nililinisan tong buko, ano, tatanggalin yung ngipin. So ipapakita ko sa inyo kung paano. Uh, ito mga crispy people. Oh. Ito yung pinaka pinaka bibig niya nandito. So ipapasok mo tong daliri mo dito sa may bandang bibig niya.
Kasi badilitan kay ano ko.
Dudukutin mo yan. Umaatras.
Coba natanggal na, coba postiso.
Ayan. Ito na mga crispy people, oh. Yan, oh. Yan yung pinakangipin niya. Yan.
Coba postiso bo.
Hmm. Ito yung tinatanggal kasi pwedeng masugat nito yung bituka. Bituka mo.
Huli na pala niya.
Bituka natin. Hmm. Yan yun. Ito. Yung kulay dilaw. Yan. Yan yung tinatanggal. Dito sa Camalig mga crispy people. So yung buko is uh, tinutuhog muna tapos iihawin. Yun. Mhm, goods na yan. Mga kailangang sangkap. Ayan na. Mm. Let's go na, sa kawali na. Umpisa na natin magisa. Mantika.
Yahoo!
Luya. Ayan na. Halu-haluin na natin. Panalo. Yan, sibuyas, bawang. Yan na rin yung ginayat ng buko. Panalo. Sarap. Halu-haluin na natin mga crispy people. Wow! Woo! Grabe yan. Yan yung nakakamiss dito sa probinsya. Pag nakatikim ka ng ganyang luto, talagang hanap-hanapin mo yan. Wow! Panalo! Woo!
Yummy!
Sarap! Yan na. Lagyan na natin ng ginayat na uh, siling, siling haba at uh, siling labuyo. Wow! Woo! Woo! Ayan na, yung uh, panimpla natin, yung toyo, siyempre. Ang ginawa pala natin dito mga crispy people is uh, inadobo muna natin yan sa toyo. Yan o. Oh. Woo! Grabe yan. Yung toyo, uh, papasok yan dyan sa laman ng ano, laman ng buko. Sisipsipin niya. Tapos siyempre, ito na yung gata. Wow! Ganyan talaga pag nandito sa, nandito ka sa probinsya mga crispy people. Ang madalas na niluluto namin dito sa laging nilalagyan namin ng mga gata. Wow! Woo! Sarap! Shout out sa inyo dyan mga crispy people.
Wow, nagmamantika na.
Siyempre, ayan na, naluto na agad. Kaya tatanggalin na natin. <laughs> Binilisan lang natin mga crispy people para hindi kayo mainip. Ayan na.
Grabe na. Mantika na.
Tingnan nyo, nagmamantika na yung gata. Saktong-sakto yan mga crispy people.
Ooh.
At makulay din yung mga sili.
Lagyan na natin.
Nung paglagay ko pala mga crispy people ng gata, hindi na masyadong naging maanghang.
People. Mm.
Yan. Inadobadong buko pala ang tawag dito mga crispy people sa lutong ito. Yan, so napakasarap niyan. Quality yan. Maglalaway talaga kayo niyan.
Okay mga crispy people, so eto na yung aming uh, pinaghirapan ngayong araw na to. So yan, uh, bago tayo kumain, dasal muna tayo. Okay, let's go. Uh, bless us, O Lord, bless the gifts you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Salamat po mahal na Ama sa lahat po ng biyayang ito. Magsilbi po sana itong kalakasan ng aming katawan sa araw po ito. Salamat po. In Jesus' name, amen. Okay, kain na na. Ito mga crispy people yung ulam namin, no. Yan. Mhm. Lagyan natin dyan. Mm.
Mainit pa.
Wow. Di pa yung moral. Purti. Mhm. Food. Maanghang. Parang manok mga crispy people.
<laughs> Ayun na, kay ba?
Mm. Okay, so let's go. Kain na na. Mm. Grabe. Mm. Parang manok.
Kumamalang.
Yung manok ano yun?
Ang sarap.
Sarap. Mm. Wala yung anghang. Mm. Panalo, tingnan nyo naman. Sarap na sarap yung mga bata. Ramon talaga. No? Mga manok. Yung aroma nung inihaw na buko, the best quality.
Sabi. Sabi na.
Bitin.
Lagi Lagi daw.
Bitin. <laughs> Pwede lang sige na naman yan.
Ganun na.
<laughs> Sabi ni Ibo, naiglil ako.
Kulang. Lagi na.
Okay, so mga crispy people, maraming salamat po sa inyong panonood. Yan, so sana tapusin niyo yung video, no? Yan. Okay, so yun na. Uh, salamat po. Bye-bye po sa inyo lahat. Bye-bye na tayo. Bye-bye mga crispy people. Hanggang sa muli po. Bago matapos ang ating video mga crispy people, shoutout po muna sa inyo. Shoutout kay May May Mahusay.
Kay uh, Sir Da Suraik Sulaiman. Shoutout din po kay Binigay Richard. Shoutout din po kay Eleanor Amparado Samante. Shoutout din po kay Junior Domingo Odias, kay Lasenggera Vlog, kay Kabukid T V. Shoutout din dyan sa Kems Ongpin Batchoy House, dyan sa loob ng uh, Bicol University, sa main campus po yan mga crispy people. Baka gusto niyo po dyan na mag-snack. Sa aking kapatid kay Julius Miraflor, Manoy, shoutout po. Kay Misha Motovlog from Negros Oriental. Ayan mga crispy people, hanggang dyan po nakakaabot yung ating video. So shoutout po sa inyo madam. Kay Tita Aurora Borja, Tita Au, hello po. Kay Sir George Cordevilla, sir. Kay Pade Jubert Martinez, dyan sa Pandan, shout out. Sa lahat pa po ng gusto magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo dyan sa baba at i-comment nyo na rin kung saang lugar pa po kayo galing para nalalaman po natin kung hanggang saan maabot ang ating video. Okay, so mga crispy people, maraming maraming salamat po sa inyong uh, walang sawang pagsubaybay at sa pag-share po ng ating mga video. So maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.